Sa mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sa araw pong ito, nandito po ulit tayo dito sa project ng Juanico Builders dito sa may Portofino Heights. Sa araw po natin ito, atin pong pag-uusapan bakit nga ba ngayon mas lalong tinatangkilik ang paggamit ng P V C cieling, no, compare doon sa spandrel. Ah, ipapakita ko po sa inyo ang isa sa mga nakikita naming dahilan kung bakit patuloy siyang ginagamit ngayon, lalong-lalo na sa Juanico Builders, no, ang, ang paggamit ng P V C cieling. So, bago tayo magsimula, introhan muna natin. I-share ko rin po sa inyo, no, kung ano nga ba yung materyales na inyo pong kakailanganin sa kapag kayo po ay nagpapagawa ng, ah, P V C cieling. So, unang-una po, so magkakaroon po muna kayo ng framing. So, ang framing po, kadalasan po niyan, ang ginagamit dyan ay, ah, metal paring. So, sa mga installer po, alam na po nila yan, may idea na po sila dyan kung ano yung tinatawag na metal framing o ng metal paring. Ngayon, pag tapos na po kayong magpakabit ng framing, so bibili po kayo ng unang-una yung, ah, G-molding. So, ang G-molding, eto po yan. So, ayan. So, nandito po tayo ngayon, no? Nandito tayo sa labas, ah, para kumuha ng video dito sa ating project sa may, ah, Portofino Heights, sa may Juanico Builders, no? Ng, ah, bakit patuloy na tinatangkilik ng Juanico Builders at the same time ng iba pang mga malalaking construction company ang paggamit ng P V C cieling, no? Ang isa sa mga, ah, nakikita ko pong, ah, dahilan kung bakit patuloy siyang ginagamit, unang-una po ay elegante. Elegante po ang kanyang finish. So madali siyang, ah, madali din po siyang linisin, no? Madali rin po siyang putulin, no? At the same time, madali rin po siyang i-layout. Tapos ang isa pa po sa, ah, nakikita po namin na advantage ng paggamit ng P V C cieling, no, yung availability ng stocks. Unlike po kasi pag kayo po ay, ah, gagamit ng spandrel, no, hindi ko pa naman po sa nilalahat, pero ang spandrel po kasi ay made to order. So kumbaga maghihintay kayo ng ng ilang araw, no, bago mailabas yung supply ang inyong uh, materyales na spandrel sa may paggawaan. Tapos kung sakasakali po hindi naman po na uh, natin maiiwasan, biglang kinapos yung inyong order. Halimbawa, umorder po kayo ng one hundred fifty pieces, yung pala ay tas sa bandang huli magkukulang ng limang piraso. So ang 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 mangyayari po nun, no, maghihintay po kayo ng uh, ilang araw bago po uh, dumating yung inyong stocks. So unlike po sa sa P V C cieling, no, pag kayo po ay gagamit ng materyales na P V C cieling, ah, marami po siyang stock sa uh, unang-una po, halimbawa sa, uh, sa Ace Hardware, so available po siya sa sa M C Home Depot, no, sa Wilcon. So ang stocks po niya, maraming marami kayong pagpipilian, no? Kung o kung gusto niyo rin naman po na mas mapamura, no, pwede po kayong mag-inquire online sa Facebook Market. So meron po silang mga uh, meron po diyan ng mga supplier ng ng P V C cieling. So eto, ah uh, ito nga, ito, yung P V C cieling na to, no, madali po siyang linisin. Pinturado na siya, pupunasan niyo lang po ng ganyan. So okay na po ang ang inyong ceiling. So ngayon sa magsasabi, eh Kuya Jude, eh, hindi po ba P V C yan? Hindi po ba yan lumulutong, no? So depende po siguro sa makukuha po ninyo na klase ng P V C cieling. Kasi may P V C cieling na uh, mahinang klase, no? Uh, may manipis, may makapal. So advisable po kung kayo po ay dito magpapakabit ng inyong uh, P V C cieling, no? Ang gagamitin po ninyo dito ay yung makapal, lalo't sa mga exterior part, no? Huwag po kayong gagamit ng manipis. Marami pong nagsasabi, Kuya Jude, ay lumulutong po yan. So base po sa mga nakaraan po naming mga project, no? Ah, yung mga naikabit po natin, meron na pong tumagal ng limang taon, anim na taon, no? O mas mahigit pa, na hindi naman po nagkakaproblema ang, ah, ang P V C cieling. So maaari po siguro, baka sinasabi nila na lumulutong kasi ang ikinabit nilang P V C cieling sa labas ay manipis. So po pwede po siguro gagamit kayo ng uh, manipis na klase ng, ng P V C cieling, no? Ah, kung nasa loob nyo ilalagay. Pero pag sa labas po, no, exterior, prone po kasi ito sa ulan, prone sa araw, no, prone sa lamig, no, prone sa init. So malaki siguro ang chance na uh, nalulutong. Pero dito po sa amin, ang ginagamit po namin dito ay makapal. So kayo po, pag kayo po ay uh, magpapakabit nito, no, uh, tatandaan po ninyo, ay isama nyo na, i-consider nyo na doon sa inyong budget na ang pagbili ng P V C cieling na makapal. Kung kayo man po ay nagpagawa sa contractor, i-check po ninyo yung sinusupply nila na materyales. So wag pong papayag kayo na susuplayan nila kayo ng manipis kasi meron po na ito na manipis. So ang manipis po ng mga P V C cieling, hindi po siya advisable sa pangmataga, uh, pangmatagalan na gamit. So baka maaari po, saglitan lang po na, na paggagamitan, temporary, so pwede nyo kabitan ng manipis. Pero dito kasi, no, uh, ito po kasi permanent na to. So dapat Ito po ay uh, makapal. Ang isa pa po sa advantage ng paggamit ng netong P V C cieling, no, lightweight. Unlike po siya sa spandrel na mabigat. Tapos, pag halimbawa po, magpapalagay na po kayo ng ilaw, madali din po siyang butasin, no? Hindi po kagaya sa, sa spandrel, no? Napagkabit na rin po kasi tayo dati ng spandrel. Ah, mahirap po pag nagbubutas ng ilaw, no? Ah, ginugupit pa ng prosnip o di po kaya ay ah, binabarinahan. So, yun po ang isa sa mga nakikita natin na advantage ng paggamit ng ah, P V C cieling. Unang-una po, no?
Patay, laglag mo rin.
Ah, madali siyang putulin, madaling linisin, no? Yung availability ng stocks po ninyo, marami po kayong makikitang supply. Tapos, yung lightweight nga po, no? Kaya hanggang sa ngayon, no, karamihan po sa mga project na ginagawa ngayon, ang ginagamit, no, lalong-lalo na pag sa mga ganitong area, no, ay P V C cieling. So, marami po tayong mga project na nakita, puro P V C cieling na ngayon ang uh, ginagamit nila. So, disclaimer po, hindi, hindi ko po kayo dinidiscourage sa paggamit ng spandrel, no? Ito po kasi sa amin, kaya po yung uh, P V C cieling ang ina-advise po namin kasi ito nga po yung uh, na, nasubukan na po namin, no, yung convenient na naibibigay sa pagpapagawa, no? Uh, sa maraming bagay po, no, even po minsan sa cost, no, sa cost ng cost efficient po ang paggamit ng uh, P V C cieling. So at the end of the day, no, sa inyo pa rin naman po ang ano niyan eh, ang decision po niyan, no, kung ano ba talaga ang gusto nyong gamitin. Sa video pong ito, ipinapakita lang po namin sa inyo, uh, ipinapaalam po namin sa inyo, no, kung ano yung mga advantage na nakita. Kasi dito po sa, sa mga project na ganito, sa malalaking project, hindi lang naman po porke nagustuhan ni owner, hindi naman po porke nagustuhan ni contractor na ganito ang gamitin, no, ay yun na po ang ginagawa. Dito po kasi pinagmimitingan po ito bago i-execute. Halimbawa, yung mga materyales na gagamitin, yung mga specification ng, uh, ng project, no, pinagmimitingan po niya ni, ni owner, ni contractor, nagbibigay ng advice, no, nagbibigay ng uh, mga opinion, no, base, base po sa mga experience. Kaya yun nga po, baka mamaya sasabihin nyo, eh kayo kasi, eh yan ang gusto nyo, eh. Pero hindi po. Bago po yan pinagplanuhan na ito yung gamitin, pinagmitingan po yan, no? Maraming pagkakataon na inobserbahan yung materyales. Uh, meron pa nga po niya na uh, may mga nagpapadala ng sample sa site, tinitesting, no? Uh, malalaman kung papaano nga bang yung kagandahan ng, ng produkto. So, hindi po basta-basta na, basta na lang dinampot yan, no? Pinagmimitingan po yan. So, sa muli, yun nga lang po, no, ang ibabahagi ko po sa inyo kung bakit sa ngayon ay patuloy pa rin po ang uh, pagdami ng tumatangkilik sa paggamit ng uh, P V C cieling. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.